Ayan na guys. <laughs> Good morning. Good morning, good morning everyone. Kalabasa pa rin. Hindi naman magsasawa yung mga bata kasi iba-ibang luto ng kalabasa eh. Ngayon, magiginataan ako ng kalabasa na may malunggay. O, diba? Ito lang kasi yung ano, nasa paligid-ligid ng ating bahay kubo na hindi na kailangang bilhin. Kumuha pala ako ng ano, tawag niyan. Yung sitaw ang hindi kami nakapagpamitas kahapon. So, yun. Hmm. So, kukwento ko lang pala. Kahapon. Ito yung bata. Kasi, lagi ko sabi niya, uy, Ayush. Kasi nag-post ako sa Facebook. Eh, syempre. Hmm. Hilas ka eta. Proud ko kayo ta. Proud nanay gud ta. Diba? Post jud hayon ta sa pictures atong anak na ay mga, na may mga ribbons, ribbons. Tapos, marami nagko-congratulate. Thank you so much everyone. Hindi ko na replyan isa-isa. Salamat po. Talaga, sobra. Kaya sabi ko, Ayush, na ay nag may nag-congratulate sa'yo. Sabi ni tita, maraming tita eh. Sabi ni ano, congratulations daw. Tapos, out of nowhere, sabi niya, sabi niya, si Papa ma, wala nag-congrat, o hindi nag-congratulation. Doon ako na-stress. <laughs> Doon ako sa, doon ako na-stress sa part na yun. Ay sabi ko, ah, syempre, with all the alibis, sabi ko na lang na kasi ganito, ganito, ganyan, ganyan. Ako na lang bahalang lumusot, guys. Tapos change topic kaagad. Hindi ko naman kasi, ano, in-expect na maiisip niya yung magtanong siya ng ganun. Okay lang. Busy lang talaga siguro yung tatay niya. At hindi naisipang, ano, mag-congratulation <laughs> sa anak. <laughs> Imposible namang di niya nakita kasi yung mga kapatid niya, mga, um, mga tiyahin niya eh, mga nag-like man dun sa ano, naka-public kaya ng akong Facebook. So, sige lang. Ang importante doon, overall, super happy naman si Ayush. Siyempre, may spaghetti, may, ano, may ice cream pagdating. Thank you so much kay sis. Salamat. So, hindi ko naman talaga inisip na, ano, maghanda-handa sa, ano, sa graduation niya. Parang tipo, siguro, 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 spaghetti, ganyan. Pero wala.
Pero hindi ko talaga pa naiisip na mag-ulo spaghetti ako nun. <laughs> Kaya salamat, sobra. Sobrang salamat talaga, sis. Saya-saya. Simple lang, kami-kami lang dito sa bahay. Yung tipong kinain namin after, ano, after the moving up niya. And ngayon, let's move on na. Let's move on about the moving up. Siyempre, hindi pa ako naka-move on sa happiness. Hindi talaga ako mag-move on sa happiness. But let's move on with the topic. So today, guys, babalik na ako ng Dumaguete. Ah, kakayod na naman ulit tayo. So, ganito talaga yung feeling ko lagi, no? <laughs> More than one year na ako pabalik-balik ng Dumaguete. But I always have this feeling na pag bago ako aalis, parang nalulungkot ako. Parang wala, hindi masarap umalis. Parang, parang, kuan ba sa imong feeling ba, hawang in Bisaya, na aalis ka na naman, bababay ka na naman. Pero ngayon, ihahatid niya ako sa Mabinay. Magpapahatid ako sa kanya kasi hindi pa ako nakabili ng mga gatas niya. Gatas at ano, gatas din nila ni Mama. Hatid ako sa kapatid ko. And mamaya na ulit guys, yung mga chikahan natin or maka makapag-chika pa ba tayo. Marami pa namang panahon. Marami pa namang panahon sa mga chismis. Pero let's focus on growing up kaysa magsige tag chismis. Uy, kakapoy. Kapoy kay ng mga source tag mga current events. <laughs> Kinsa mo pong current events, mga akong pakialam dyan sa mga kaguluhan dyan nila sa politika. Uy, kakapoy, uy. Malapit na namang eleksyon. Naisip ko, kasama kaya ako sa gagapangin ngayong eleksyon? <laughs> Tatanggap lang din ako, uy. Buyag. Pera man ng bayan yan. I don't think na galing sa mga bulsa niyan. Anyway, mamaya na ulit, guys. Good morning. Sarap ng panahon. Ayan, baka ang init mamaya ah. Good morning, Ayush. Ayush. Unsa maguning sa mata ni Monak? Yung mga kamatis eh, hindi kinaya yung bunga. <laughs> Lumubog sa ni umano sa lupa. Ay hala. Ay hala, wala na to. Na ano siya, nabali siya, guys. Yan.
Kangkong, kangkong, kangkong kayo dyan.
Nung ka gi-charge imong cellphone. Mag-charge mo mo ko tablet ma?
Kaming kambing guys, hindi namin pinasok kagabi kasi sure naman na walang ulan. Iniwan na lang namin dito sa ano, sa bukid. Ha?
May ito unod.
Sa unod.
Ano ba sa ko tablet?
Yan, nakaplastada ng ating mga kambing. Dito tayo.
Kung ka takadlaw. Wag man ako'y kanding.
Ang bango-bango guys. Oh. May gata nang naka-ready. Parang may nangingitlog dyan pag ganyan. Bulad. Lami kayo ng partneran sa bulad.
Bulat kay.
Ulam for today.